For today's video, guys, pass muna tayo sa entertainment ha, mga katawan-katawanan nga video. Diri sa ta sa kuan, herbal medicine. Herbal medicine muna tayo, guys, kasi ano, itong dahon ng guyabano is ano, gamot to, maraming sakit na nagagamot nito, guys. Ah, totoo to ha, hindi to prank. Madaming sakit na nagagamot nito tulad ng kidney, cancer, mga ano, basta marami, i-search nyo na lang sa Google, guys, kung ano ang mga nagagamot nito na mga sakit. Basta marami itong ano, maraming pakinabang tong ano, yung dahon ng ano, ng guyabano, sa Bisaya labana. Yan. Kaya kung may karamdaman kayo or mga kamag-anak nyo, pagsabihan nyo na ito ang gamitin. Ilagay nyo lang sa ano. Basta may tutorial ako mamaya. Thank you.